So ayan, mga kasari, dapat po manonood ako ng balita, kaya lang naalala ko, kailangan ko palang magbilang ng aking mga barya. O, di ba? So dala-dala ko na nga yung aking munting aninola na yan dahil yan po yung aking mga barya, o di ba? So napakadaming tagmimiso. So habang ako po'y magbibilang dyan is magkakape din po ako dahil inaantok po talaga ako, mga kasari, pag ako po ay nagbibilang ng aking mga tagmimiso. Sumasakit po yung aking mata at lumalabo po dahil magkaparehas na po yung 25 centavos at 5 peso at ang piso. O, di ba? Nahilo ako sa mga ganoon. Kaya pag minsan naduduling ako, nalelebat ba sa kakabilang ng tagmimiso ko na yan. So, kailangan ko yan bilangin, mga kasari, dahil araw ng Lunes ngayon, kailangan ko pong mag-grocery. So, matagal-tagal din po ako, mga kasari, hindi napaka-grocery. Almost 3 weeks din po dahil napakatumal po ng aking tindahan. Dahil kung kailan pong may pasok, saka po ako naging matumal, kabaliktaran po sa ibang mga may tindahan na napakabenta po ng kanilang tindahan sa umaga. So ako, mga kasari, hindi na po ako nagbubukas ng 6. 7 na po ako nagbubukas dahil wala naman po masyadong bumibili. Maliban na lang po pag Saturday and Sunday. Ayan, 6 po ako nagigising. At sa umaga, sa gabi naman is nagsasara ako ng 7. Ganun din naman pag ano, pag may pasukan, nagbubukas ako ng 7 at nagsisara din ako ng 7. Hindi na ako masyado, mga kasari, nagsasara ng gabi dahil ganun din naman, wala naman din masyadong bumibili dahil napakatumal. So yung mga kapitbahay ko dito, early na po sila, mga kasari, natutulog. Ayan, at hindi na po sila bumibili dito sa aking tindahan. Kaya 7, ayan, 7 na po ng morning ang bukas ko ng aking munting tindahan. So, matagal-tagal din ako, mga kasari, hindi nakapag-grocery. So, ngayon na lang uli. Ayan, nakapagkape na lang tuloy ako dahil medyo inaantok na ako, mga kasari, sa pagbibilang ng aking maraming barya. Nakakapagod ta magbilang, mga kasari, mga tagmimiso dahil nga ayan, naduduling ako, nalilebat ako, or kaya masakit sa mata, napakahapdi sa mata yung pagbibilang ng mga tagmimiso. Pero wala akong magawa. Kailangan ko magbilang dahil pag na-short ako doon sa aking mga grocery is meron akong pangbayad. Di ba? Syempre, pag tayo po ay namimili is kung ano-ano na lang po yung mga pinagdadadampot natin, lalo't lalo na pag may nakikita tayong mga freebies or free yung may mga save. Ayan, napaparami po yung dampot natin. So, ayan, magbibilang ako. Para naman sa ganun is meron akong pangbayad. So, tinatamad na ako dyan, mga kasari. Huwag natin sagarin yung ating aninola, baka magtampo at mahirapan na tayong punuin uli. O, di ba? So, ayan, mga kasari, tapos na ako magbilang dahil napagod na rin ako. Hindi ko na sinagad yung aking barya. So, ayan, 400 peso po yung aking binilang, mga kasari. Sapat na po yan pag ako'y na-short. So, yan lang.